Okay, so ito ay isang magandang topic. Sinisikap kong manatiling updated sa vampire lore, hindi ko alam kung bakit, pero talagang hilig ko lang ang mga kwento tungkol sa mga vampira. At ang pag-unawa sa vampire lore ay nangangahulugan ng maraming gumagalaw na bahagi at iba't ibang karakter na nag-evolve sa paglipas ng panahon. At dito papasok si Lestat de Lioncourt, ang iconic na vampira mula sa seryeng The Vampire Chronicles ni Anne Rice. Ito rin ang parehong serye na nagbigay sa atin kay Akasha, na ilang beses ko nang nabanggit dito sa channel. Gustong-gusto ko talaga ang karakter na yon, kaya gusto ko ring maunawaan ang mga karakter sa paligid niya. At ang pag-unawa kay Lestat sa pangmatagalang pananaw ay nangangahulugang pagtukoy sa tatlong mahalagang yugto ng kanyang pagiging vampira, dahil sa huli, nagiging napakamakapangyarihan niya sa paraang hindi ko inaasahan. Kaya pinag-aralan ko ang kanyang backstory at tinignan ko ang buong RC ng kanyang karakter. Sa una, bilang batang vampira, dito natin siya unang nakilala, taglay niya ang lahat ng karaniwang kapangyarihan ng isang vampira, sobrang bilis, lakas, matatalas na pandama, imortalidad, hindi tumatanda, at mabilis magpagaling ng sarili. Mayroon din siyang tinatawag na glamour effect, parang hypnosis. Kayang niyang pakilusin ang isip ng tao gamit lang ang kanyang tingin o tinig. Nakikita natin itong ginagamit niya kaya mahalagang detalye yan. Meron din siyang blood memory, kung saan nakakakuha siya ng alaala at emosyon mula sa dugo ng kanyang ininom. Pero sa yugtong ito, mahina pa rin siya sa sikat ng araw.
Ito ang Stage 1.
Sa tingin ko, ito yung Lestat na ipinakita sa Interview with the Vampire. Pero pagkatapos niyang inumin ang dugo ni Akasha sa Queen of the Damned, biglang nag-iba ang lahat. Nag-level up ang kanyang mga kapangyarihan. Naging daywalker siya, immune na siya sa sikat ng araw. Hindi siya tinatablan ng apoy. Nakuha niya ang kakayahang magbasa ng isip sa malalayong distansya. Meron siyang telekinesis, at kaya niyang lumipad o mag-levitate gamit lang ang lakas ng kanyang isipan. Halos hindi na siya masugatan, invulnerable na siya. At kaya niya magsimula ng apoy gamit lang ang kanyang isip. Yan ang pangalawang yugto ng kanyang ebolusyon. Pagdating sa pangatlo, mas lalo pa siyang nagbago. Naging host siya ng isang makapangyarihang espiritu na si Amel, na orihinal na nakatali kay Akasha. Si Amel ang espiritung pinagmumulan ng kapangyarihan ni Akasha, at siya rin ang pinagmulan ng lahi ng mga vampira. Ginawa si Lestat na bagong host ni Amel, kaya siya na ang puso ng buong lahi ng mga vampira. Naging buhay na Diyos siya sa mundo ng mga vampira, may kakayahang magbigay o magwasak ng buong linya ng dugo. Umabot siya sa cosmic level na kapangyarihan.
May kakayahang ma-access ang kaalaman ng uniberso. Sa kwento, dinala pa siya ng isang nilalang na nagsabing siya ang diablo. Ipinakita sa kanya ang langit, impyerno, at kasaysayan ng paglikha. Nakausap niya ang Diyos at mga anghel. Inalok siya ng papel bilang bagong ikanang kamay ng Diyos. Bumalik siyang traumatized pero ganap na siyang nagbago. Kaya yun ang tatlong mahalagang yugto ng buhay ni Lestat de Lioncourt. Gusto ko lang itong i-breakdown para mas maunawaan natin kung gaano siya kamakapangyarihan. Sa huli, mayroon siyang godhood, kakayahang maglakbay sa espiritual na dimensyon, makipag-usap sa mga espiritu, halos walang hanggang kaalaman, telepathy sa antas ng Diyos, at kapangyarihan sa lahat ng bampira.
Inmortalidad.
Siya ang host ni Amel, ang tunay na anyo ng kapangyarihan ng mga bampira. Kung may gusto kang idagdag, ilagay mo lang sa comments. At gaya ng dati, paki-like at subscribe.